May mga taong nagtatago sa dilim, nag-aanyong tupa kahit lobo pala. Pero may mas matinding sikreto pa kaysa rito. Isang bilyonaryong ama, nagpanggap na simpleng hardinero, sumusuong sa kalikasan para ilantad ang totoo. Ang kanyang misyon? Subukin ang babaeng papakasalan ng kanyang mahal na anak. At ang babaeng ito, si Feliz, hindi nagdalawang isip na yapakan, alipustahin at duruin ang hardinero. Pero sa likod ng maruming uniporme, nag-aabang ang katotohanan na gigiba sa lahat ng pangarap niya. Ngayon ang oras para malaman, ang pag-ibig ba ay sapat o ang pera lang ang naghahari sa mundong ito?
Sa mga naglalakihang mansyon at matatayog na pader ng kayamanan, may isang lihim na nag-ugat. Si Mang Goryo, ang tunay na may-ari ng lahat ng lupain, ang nagtatag ng Goryo Empire na nagkakahalaga ng bilyong-bilyon. Siya ang ama ni Oliver, ang kaisa-isang tagapagmana. Ngunit sa halip na magrelax sa kanyang yaman, may matinding pasya siyang binuo. Nagpanggap siyang hardinero. Bakit? Dahil nalalapit na ang kasal ng kanyang anak kay Feliz. Sa mata ni Oliver, si Feliz ang kanyang mundo. Mayumi, maunawain at mapagmahal. Ngunit may kaba si Mang Goryo. Parang may malamig na anino na sumusunod sa bawat ngiti ni Feliz. Kaya't sa kanyang puspusang pag-isa, nag-isip siya ng isang matinding pagsubok. Isang pagsubok na maglalantad sa tunay na kulay ng magiging asawa ng kanyang anak. Suot ang isang lumang damit at sombrero, bitbit ang mga kagamitan sa paghahardin. Pumasok siya sa sarili niyang mundo bilang simpleng si Mang Goryo, ang bagong hardinero.
Unang araw pa lang ni Mang Goryo sa mansyon, ramdam na niya ang lamig sa hangin. Sa tuwing kaharap ni Oliver si Feliz, para itong anghel, punong-puno ng lambing at matatamis na salita. Ngunit sa sandaling tumalikod si Oliver, lumilitaw ang totoong Feliz. Isang beses, habang naglilinis si Mang Goryo ng mga dahon sa bakuran, narinig niya ang sigaw ni Feliz sa cellphone. Hindi ito ang boses ng dalagang nakikita ni Oliver. Ito ay puno ng pagkamuhi. Ang mga salitang, "Sinasayang ko lang ang oras ko sa lalaking yan." At, "Hintayin mo lang, sa akin na ang kalahati ng kanyang yaman," ay tumagos sa puso ni Mang Goryo. Nagsimula ng gumapang ang kanyang hinala. Ang bawat sulyap niya kay Feliz ay puno na ng pag-aaral, hindi ng simpleng paghahardin.
Ang buong mansyon ay naging isang malaking entablado at si Mang Goryo ang lihim na direktor.
Sa mga sulok ng malaking bahay, may isa pang biktima ng ugali ni Feliz, si Tasha, ang katulong. Si Tasha ay simple at masipag, ngunit minsan ay mabagal makaintindi dahil sa labis na pagod. Ito ang maging dahilan para maging target siya ng panlalait ni Feliz. "Bobo! Hindi mo alam kung paano maglinis ng tama. Para kang basahan!" Ito ang mga salitang araw-araw naririnig ni Mang Goryo. Isang beses, hindi sinasadyang nabasag ni Tasha ang isang mamahaling florera. Hindi na nakakakilos si Tasha sa takot. Agad siyang sinigawan at pinamukhaan ni Feliz na wala siyang kwenta. Kitang-kita ni Mang Goryo ang luha ni Tasha habang tahimik siyang naglilinis ng mga basag. Gustong-gusto niyang magsalita, magbunyag at ipagtanggol si Tasha, ngunit kailangan niyang panatilihin ang kanyang pagpapanggap. Ang pagpapanggap ay nagiging isang mabigat na pasanin habang araw-araw niyang nasasaksihan ang kasamaang tinitingala ng kanyang anak.
Sa paglipas ng mga araw, unti-unti nang ginawang personal ni Feliz ang kanyang pag-uugali kay Mang Goryo. Sa simula, simpleng utos lang, pero ngayon, isa na itong malinaw na pang-aalipusta. Pinagagalitan siya sa harap ng ibang tauhan dahil lang sa hindi niya agad napulot ang isang panyo na sadyang ibinagsak ni Feliz. "Hoy, matanda! Bulag ka ba? Pulutin mo yan! Para ka namang hari kung kumilos samantalang hardinero ka lang." Ang bawat salita ay parang kutsilyo, hindi para kay Mang Goryo, kundi sa pag-asa niya para sa kinabukasan ng kanyang anak. Ginawa pa siyang tagahawak ng payong ni Feliz habang naglalakad, kahit na napakainit ng sikat ng araw. Minsan, sadyang tatapunan ni Feliz ng dumi ang kanyang sapatos para lang magkaroon ng dahilan na utusan si Mang Goryo na linisin yon. Ang bilyonaryong ama, yumuyuko at naglilinis ng sapatos ng magiging manugang. Ito ang pinakamatinding pagsubok sa kanyang buhay. Ngunit sa likod ng kanyang pagyuko, may matinding resolusyon na nabubuo.
Bago pa man siya magpanggap, naghanda na si Mang Goryo. Alam niyang hindi sapat ang salita lang. Kailangan niya ng ebidensya na walang dudang magpapatunay sa kanyang hinala.
May inilagay siyang mga maliliit at dekalidad na surveillance camera sa mga strategic na lugar sa mansyon, sa hardin, sa kusina, at maging sa living area. Hindi niya alam ni Feliz na ang bawat masamang salita, bawat pagtapak sa dignidad ni Tasha, at bawat panlalait kay Mang Goryo ay naitatala na. Ang mga video ay nakasave sa isang cloud storage na may military-grade encryption. Ang bawat galaw ni Feliz, bawat pag-irap, bawat pagpapanggap ay may oras at petsa. Ang kasal ay isang linggo na lang. Oras na para maghanda ang bilyonaryong ama para sa kanyang pinakamalaking pagbubunyag. Ang kasalukuyan ay nagpatago ng sikreto at ang sikreto ay nakunan ng video.
Sa kabilang banda, si Oliver ay nasa rurok ng kaligayahan. Para sa kaniya, si Feliz ay ang perpektong babae. Walang makakumbinsi sa kaniya na may mali sa kanyang mapapangasawa. Ang pagiging inosente ni Oliver ay nagbibigay ng matinding pighati kay Mang Goryo. Alam niya na kung walang ebidensya, siya lang ang magmumukhang masama sa mata ng kanyang anak. Isang gabi, habang naghahanda ng garden wedding si Oliver kasama si Feliz, narinig niya ang masayang tawanan nila. Flashback sa kanyang isip, ang kanyang asawa, ang ina ni Oliver, ay palaging nagpapaalala. "Goryo, siguraduhin mong ang papakasalan ng anak natin, hindi yaman ang habol." Nangako siya sa kanyang yumaong asawa na poprotektahan niya si Oliver. Ngayon, kailangan niyang tuparin ang pangakong iyon gaano man kasakit.
Isang hapon, nakita ni Mang Goryo si Feliz na palihim na lumabas ng gate, nagmamaneho ng kotse. Agad niyang sinundan ito. Dinala siya ng daan patungo sa isang secluded na lugar. Dito, nakita niya si Feliz na nakikipagkita sa isang lalaki. Ang lalaking iyon, ang tunay na nobyo ni Feliz. Narinig ni Mang Goryo ang buong usapan. "Isang araw na lang, akin na ang lahat," ang tawang-tawa na sabi ni Feliz. "Pagkatapos ng aming kasal, gagawin na natin ang plano. Hahatiin natin ang pera. Mag-ingat ka lang ha, baka may makakita sa atin." Ang lalaki na may masamang ngiti ay sumagot. "Huwag kang mag-alala, hindi ako makikita ng Oliver mo. Ikaw lang ang sa atin. At ang pera." Ang pag-uusap na ito ay ang pinakamalaking patunay na kailangan ni Mang Goryo. Ito ay taksil sa pinakamataas na antas.
Agad siyang bumalik sa mansyon. May mabigat na pasya sa kanyang dibdib. Ang orasan ay tumatakbo.
Isang araw bago ang kasal, mas lalo pang lumabas ang kapanghasan ni Feliz. Napakalaking selebrasyon na nagaganap para sa pre-wedding dinner. Habang naghahanda si Mang Goryo ng mga halaman sa labas, nilapitan siya ni Feliz. Hindi na ito galit. Ito ay pagmamayabang. "Alam mo, Mang Goryo," sabi niya habang nakangiti. "Bukas, ako na ang Mrs. ni Oliver. Ako na ang magmamay-ari ng bahay na ito. At ikaw, ikaw ay mananatiling isang simpleng hardinero. Kaya't makinig ka. Simula bukas, lalo kang magtatrabaho. Naiintindihan mo? At sigurado akong aalisin ko na ang katulong na yan, si Tasha. Nakakabawas lang siya ng ganda sa bahay." Pagkatapos, sadyang nagtapon siya ng expensive champagne sa lupa at inutusan si Mang Goryo na linisin iyon. Ang bilyonaryong ama ay tahimik na naglinis, ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng apoy na magliliyab sa kinabukasan. Ito na ang huling patak sa baso.
Dumating na ang araw ng kasal. Ang hardin ay pinalamutian ng pinakamamahaling bulaklak at dekorasyon. Si Oliver ay nakatayo sa altar, nag-aabang sa kanyang nobya, si Feliz. Nandoon si Mang Goryo, hindi bilang hardinero, kundi bilang bisita na nakasuit and tie. Siya ay nasa isang private room kasama ang isang legal team. Ang kanyang hitsura ay hindi na ang ordinaryong Mang Goryo. Wala na ang kalumaan sa kanyang damit. Pinalitan na ito ng kapangyarihan at determinasyon. Samantala, si Feliz, suot ang isang napakagandang gown, ay lumalakad sa aisle. May ngiti sa labi. Isang ngiti na nagtatago ng kasamaan. Ang bawat hakbang niya ay papalapit sa kayamanan. Ang bawat hakbang niya ay papalapit sa kanyang karma. Tumingin si Oliver kay Mang Goryo at nagtaka sa biglaang pag-alis ni Mang Goryo sa hardin. Wala siyang idea na ang kanyang ama ay nagpapalit ng papel.
Nasa harap na ng altar si Feliz. Handang-handa na ang officiating priest para simulan ang seremonya. Ang lahat ng bisita ay tahimik, naghihintay ng pagsasara ng pag-iisang dibdib. Nagsimula ng magsalita ang pari. Flashback sa isip ni Feliz. Ang kanyang real boyfriend ay naghihintay lang sa kanya sa labas ng bansa. Ang pera ay nakahanda na para kunin. Ang perpektong plan ay magtatagumpay.
Ngunit habang nagtatanong ang pari, "Mayroon ba sa inyo ang may alam ng anumang dahilan kung bakit hindi dapat ikasal ang dalawang ito?" May isang matipunong boses na sumagot. "Meron ako." Lumingon ang lahat. Ang boses na iyon, kay Mang Goryo. Ngunit hindi na siya nakasuot ng hardinero. Nakasuit and tie siya, kasama ang kanyang legal team sa likod niya. Nagulat ang lahat, lalo na si Oliver at Feliz.
Humakbang si Mang Goryo, dala ang isang projector at screen. Naglakad siyang patungo sa gitna. Ang dating hardinero, ngayon ay nagiging hukom ng lahat. Walang salita, walang paliwanag. Tumingin siya kay Feliz, at ang kanyang mga mata ay puno ng galit at pagkadismaya. "Oliver, anak ko," ang taning nasabi ni Mang Goryo. Hindi pa rin maintindihan ni Oliver ang nangyayari. Direkta siyang tumingin kay Feliz. "Binibining Feliz," matigas niyang sinabi. "Nagkunwari ako, hindi ako isang hardinero. Ako ang iyong magiging biyenan, ang ama ni Oliver at ang CEO ng Goryo Empire." Bumagsak ang panga ni Feliz. Ang buong mansyon ay nagulantang. Ang kanyang perpektong plano nagsisimula ng gumuho.
Walang sinayang na oras si Mang Goryo. Binuksan niya ang projector. Ang una niyang ipinakita ay ang video ni Feliz na inaapakan ang kanyang dignidad. Ang buong seremonya ay naging isang personal na sinehan. Nakita ng lahat kung paanong sinigawan, hamakin at pinagmukhang tanga ni Feliz si Mang Goryo, ang nagpanggap na hardinero. Ang video ay nagpakita rin kung paanong nilait ni Feliz si Tasha, ang katulong. Ang bawat masamang salita, bawat pag-irap, bawat pang-alipusta ay napanood ng lahat. Ang mukha ni Feliz ay namumula, halo ang galit at kahihiyan. Tinangka niyang takpan ang projector, ngunit huli na ang lahat. Nagtuloy-tuloy ang video. Nagsimulang humagulgol si Oliver, hindi sa galak, kundi sa matinding sakit.
Sunod na pinakita ni Mang Goryo ang video ng lihim na pagkikita ni Feliz at ng kanyang kasabwat. Ang usapan tungkol sa pag-agaw sa yaman, ang planong hatiin ang pera. Ang lahat ay napakalinaw. "Oliver, anak ko," sabi ni Mang Goryo, "ang babaeng ito ay walang pag-ibig kundi sa kayamanan. Ang kasal na ito ay isa lamang transaksyon para makuha niya ang Goryo Empire. Gusto niyang gamitin ang pag-ibig mo para wasakin ang buhay mo."
Nagsimulang sumigaw si Feliz. "Hindi totoo yan. Gawa-gawa lang yan. Minamahal kita, Oliver." Ngunit ang kanyang mga salita ay tila hangin na lang. Tumayo si Oliver, hindi makapagsalita. Ang kanyang mga mata ay diretso kay Feliz. Ang kanyang pag-ibig ay naging katangahan. Ang kanyang tadhana ay muntik nang maipasa sa kamay ng isang taksil.
Hinarap ni Mang Goryo ang pari at ang lahat ng bisita. "Ang kasal na ito ay basura. Walang kasal na magaganap. Ipadala ang lahat ng inihanda sa charity. Ito ay isang testament laban sa kasakiman." Matapos niyang sabihin yon, bumaling siya kay Oliver. "Anak, gusto ko lang protektahan ka. Ang totoong pag-ibig ay hindi nakabatay sa pera, kundi sa kabutihan ng puso." Dahan-dahan, inalis ni Oliver ang butonier sa kanyang damit at ibinato ito sa lupa. Tumingin siya kay Feliz, puno ng lamig at pagkasuklam. "Feliz," sabi niya, "hindi kita kilala. Hindi ko alam na may halimaw pala sa likod ng iyong magandang mukha. Hindi ako magpapakasal sa iyo." Ang sigaw ni Oliver ay umalingawngaw sa buong hardin. Ito ang pagbagsak ni Feliz.
Hindi na muling nakita si Feliz. Nag-alis siya ng walang dala. Nag-iwan ng utang at kahihiyan. Walang natira sa kanya kundi ang karma na kanyang itinanim. Ang kanyang kasabwat ay hinarap ang legal consequences ng kanilang pagtatangka. Samantala, si Tasha, ang katulong na inalipusta, ay tinawag ni Mang Goryo. "Tasha," sabi niya, "salamat sa iyong kabutihan. Simula ngayon, hindi ka na katulong. Bibigyan kita ng full scholarship para makapag-aral at magiging personal assistant mo ni Oliver. Ang iyong pusong busilak ay mas mahalaga kaysa sa lahat ng ginto at pilak." Ang luha ni Tasha ay hindi na luha ng lungkot, kundi luha ng pasasalamat. Ang kwentong ito ay isang paalala na ang kabaitan ay hindi dapat husgahan sa damit o posisyon. Ang tunay na yaman ay nasa loob ng tao.
Huwag mong hahamakin ang mga simpleng tao. Dahil hindi mo alam, baka ang hardinero na inaapakan mo ang nagmamay-ari pala ng lupa na tinatapakan mo. Ang kabutihan ay hindi naghihintay ng kapalit, pero palaging may gantimpala. Kung na-inspire kayo at naramdaman ng bawat emosyon sa kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito. Mag-subscribe sa Pinoy Dream Stories para sa mas marami pang nakakaantig at nakaka-relate na kwento. At i-share ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. I-comment din sa ibaba ang inyong mga saloobin. Anong aral ang tumatak sa inyo? Naranasan niyo na rin ba ang isang twist sa inyong buhay na nagbabago sa lahat? Hanggang sa susunod na kwento, maraming salamat sa pakikinig at panunood.